Hello guys. So andito naman tayo sa ano, sa bukid. So itong mga dadaanan natin na nakapalang tayo. Ah, magtatanim tayo ng ano, ah, kakao. So dahan-dahan lang kasi maputik at saka madulas. Panibagong pagsubok sa buhay na naman to. Kasi hindi habang buhay, hindi habang buhay mag-aano tayo sa doon sa trabaho. Kailangan may plan B tayo sa buhay. Kailangan ano, ah, uh, may lupa naman, may pagtiyagaan natin taniman. So tara, samahan nyo ako ngayon. Tayo'y magtanim ng kakao. Yan yung dadaanan natin. Yan, tsinilas na la. Tanggalan na tsinilas. May kasama kaming aso dun, dalawa. Hindi pa ako sanay sa mga ganitong daanan. Pero dati, bata pa ako. Oh, ano? Pag nadulas ka dyan, dun ka sa bagsak sa ano, sa dito, tubig. Oh, sarap. Tingnan nyo guys, oh. Bundok na bundok talaga. Dinaanan natin. So, diretso lang kasi mga ilang minuto pa. Tatawid na naman ulit tayo ng, alam ko dati nung pagpunta namin dito, dalawang ilog yung tinawiran namin eh. Dito maglalagidgid oh. Yan, tubig yan.
Ay, hindi makatawid yung aso. Tingnan nyo. Hello. <laughs> Nakatawid. So isang ilog pa lang. Isang ilog pa lang yung nadaanan natin. Dalawa yan eh. So may tatlo tayong kasamang aso. Maganda kasi dito kasi parang hindi kagaya dun sa lugar ng mga Tarlac. Ito dito parang rainforest kasi ito eh. Hindi masyado na tuyot yung mga lupa dito. Matatab- mataba ang lupa dito. Pero kung sa uh, gusto nyo naman na puro lang ano, tanggalin ko muna yung tsinelas ko. Oh, lapok. Daanan ng kalabaw. Yan oh. Dulas. Pero kung gusto nyo naman yan ng uh, mamuhay ng uh, mas masarap, maganda doon sa may bandang Tarlac, Pampanga, pataas na doon, magandang klima doon. Pero dito talagang umuulan to dito. Parang kahit summer ay talagang uh, umuulan siya. Kaya buhay yung mga pananim dito. Uy, pangalawang beses ko na nakapunta dito kaya medyo pamilyar ko na yung daanan.
So, yung iba, pinapangarap talaga na ganito, na magkaroon ng, ng farm. Ngayon ay sisimulan na, sisimulan na natin. Habang malakas pa tayo, nakakapagtrabaho pa tayo. Habang nagtatrabaho tayo, mag-i-invest na tayo ng ganito. Kasi pag gusto na nating umalis doon sa pinagtrabahuan natin, dito na tayo magpo-focus niyan. Oh, ito oh. Uy, shit. Sakit na. Oh, lusak. So dito tayo magpo-focus. Ang problema na lang natin yung uh, budget, yung puhunan. Pero ang goal ko lang talaga ngayon ay makapag uh, parami ng ano, ng kakao. So yung kay sa tatay ko naman ay ano sa kanya, uh, tawag doon, yung saging. Sa akin naman kakao. Uh, kasi ang kakao kulang pa dito sa Pilipinas. So sana mahit ko yun. Alright. Oh, taas na ang laki ng puno guys oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Ang laki oh. Ang laki. Tapos ang taas pa oh. Wow. Yung mga illegal logging tuwang-tuwa dyan. Yung mga makakapalang muka. Yung pinapatay yung kagubatan na walang pakialam sa sa mundo. Yan yan. Kukunin nila yan. Bahala na. Oh. Tsinelas muna tayo. Masakit eh. Masakit pag bato. Siguro dinadaanan pa dito ng ano, ng tubig kaya ganyan eh.
So hello kay na Jaja. Jaja, dito na naman ako, di ka nakasama. Shout out sa inyo dyan. Si Bilang, hindi nakasama din kasi bukas pa ang dating. Yun sana ang gusto ko ipa sama ka dito, kaya lang ah bukas ka pa eh. Ah, libing bukas ng ano ko, ng kapatid ng tatay ko. Makikilibing muna kami. So inano lang namin tong oras na to kasi ito yung free time na pagpunta dito. Ah, magtsinilas muna naman tayo kasi madulas to eh. Madulas. Kung alam ko lang na dinala ko yung mga bag. Oh. Yan, yung sa baba niyan, ilog, ilog yan. Doon pa rin tayo tatawid doon. Doon tayo tatawid. Sa may ano, tatawiran pa rin natin yan. Pagkatapos ng ilog, doon na. Doon na yung sa amin. Doon na magsimula ang aming uh, lupa. Hi, Radoy. Arida. Wara didi. Wara didi. Oh, didi ano. Oh, wa mga da. Pwede lang. So ayun, diyan ako dumaan kasi hindi mas doon maraming bato. Saka kung dito tayo dadaan, medyo may kalalaliman eh. Aabutin yung ano natin, yung yung short, saka yung dala natin na bag. Tingnan mo, hanggang dito yung tubig. So yun doon ako dumaan. So dito, may bukal to dito. Tingnan nyo guys. So pag nauhaw kayo, pwede to dito. Yan. Yan. Oh. Galing yan sa taas. Galing yan doon. Yan. So subukan natin ulit. Ah, okay na. Fresh na fresh na pa rin. Sarap. Okay, ayun, naghahanda na sila doon. Prepare na kasi mag ano nang ano eh.
Di, hindi pa yung isa oh.
Ganda pa.
Di, yun oh.
Wow, yala sa kunyog.
Tatlo yung aso.
Wow, magpatay yung mga anak.
Oh. Bye, mawara di.
Magpatay yung mga anak dito.
Hindi nakatawid oh. <laughs> Hindi makatawid.
Ay, paano lang ito?
Yan, yan, yan. Di, di, di. Di, di. Ayun, takot na naman bumalik.
Kiri, kiri.
Grabe oh. So, aakyat pa rin tayo dun. Anong ngaran mo, Doy?
Ha?
Anong ngaran mo?
Makmak.
Ayun, kay Makmak. Yun. Kaya amo, amo tatupod. Yun ang kasama namin dito. Si Makmak. Papawis muna tayo, papawis. So, kailangan lang ito linisan para makita talaga yung at uh, mga tanim. Ayos. So, dito sa baba, nakikita na. Medyo nakikita na. Doon. So, nagdagdag pa kami doon ng ilang pirasong nyug para at least kahit papaano hindi masayang.
Ano ka pinamasawa?
Ha?
Ano ka?
Buwas pad tumakan he. Karoy gad niya mo pud yan ni. Kaya aragapin bukid.
Yara? Oh. Oh, kana. Kana dito ka nagsanggan tubig. Hmm, kapas. Yaw na laton. Puno ka kahoy.
So, yun na lang mga guys, yun na lang. At uh, siguro dito ko na lang tatapusin ang aking vlog kasi pauwi na rin kami. Galing, galing kami doon, banda. So, uh, magtatahakin lang namin tong ilog doon kasi doon sa una naming dinaanan ay maputik. Dito na lang banda, medyo sa gilid na lang kasi Hindi naman masyado ano. So, yun guys, uh, kung nandito ka pa, uh, na, nanonood at uh, maraming salamat sa iyo. At uh, palaging mag-iingat. Palaging mag-iingat guys. Sa lahat ng bagay ay panatili, kal kalma lang, kalma. Ano man mga sitwasyon sa atin. Lalo na kung ikaw ay nagda-drive, kalma lang. Ingat to. Oh, ang lalaki pa ng ano oh. Sarap yun, masarap lang yung ganito. Ay, tatawid kami dyan oh. Sarap maligo. Tingnan yung aso. Yung aso nandun. Maganda yung kanina yung aso kasi maano talaga eh. Tumatawid sa ano, tubig. Napaka presko boy. Ang tubig, sarap maligo.